Yan mga katrip, try natin kumain ng ice cream sa taglamig. Napaka-perfect pala pag kumain ng ice cream kahit na taglamig dito mga katrip. O ayan mga katrip, ngayon nandito tayo sa Nesto at may mga sale sila na isda. Bali 990 fils lang. Yung pusit 1 dinar 295 fils. And yung may mackerel sila 495 fils at yung malaki is 990 fils. Kaya mga kabayan, punta na kayo dito sa Nesto sa ngayon kasi naka-sale sila. Bali 6 days sale sila ngayon from Wednesday to Tuesday. Kaya yung mga pusit sariwa pa, bagong-bago pa. Kaya habang maaga punta na kayo dito mga kabayan. Lalo na yung mahilig sa isda dyan, sa mga seafood. Yan, yung pusit 1 dinar 295 fils, mura na yan. And then syempre, yung lalo na yung mackerel, at mura na yung 495 fils, pampaksiw, pwede pampaksiw. At saka yung mga malalaki, pwede nyo na rin pamprito. At meron din sila ditong tilapia mga katrip, bali 990 fils isang kilo ng tilapia. Yan. Mura na yung 990 fils kasi bihira lang naman nagsisale to. Kaya habang sale sila, bili na tayo. Dito naman yung mga tilapia, oh. Yung season ng tilapia, yan, 990 fils lang yan. Kaya medyo malalaki rin, pwedeng pang prito, pang ihaw, pang paksiw, kahit ano gawin nyo. And libre linis na, hindi katulad sa ibang department store na mga grocery dito. Kapag sale sila, yung linis hindi kasama. Pero dito kahit pag sale sila, pati yung linis kasama pa rin. Yan. Pwede mo pahati, pakiliskisan, pwede yan. Walang charge. Pero kasi sa iba, wala. Hindi kailangan talaga ng ano. Kailangan pag sale, walang linis. Ikaw na maglilinis pag uwi. Kaya hassle pa sa atin mga katrip. Pero dito sa Nesto, yan, automatic yan, lilinisan na nila. Tapos sasabihin mo na lang kung ika-cut o hindi. Pero tatanggalan na nila ng kaliskes, tatanggalan na rin nila ng bituka yan. Kaya mas okay dito pag bumili ka ng isda. And then syempre dito, mga kamatis nila is 195 fils per kilo. And then yung sibuyas naman, yung sibuyas nila 495 fils ang kilo. Dati nasa 600 fils mahigit yan. And then yung garlic, 695 fils. And then yung lemon is 295 fils. And then marami pa dito, marami pang sale. Ito naman lime, yung maliliit. Ayan, 795 fils ang per kilo. Pero maliliit, parang kalamansi, pero mas malalaki lang sa kalamansi.
Tsaka 145 fils pala yung cabbage nila dito. Yung mahilig magnilaga dyan, magsalad, yan. Ito cabbage nila is 145 fils, mura na yan. Oh, nalaglag pa. Ako. Buti lang. Kaya lang ito siksik yung ano niya, siksik yung laman. Kaya medyo mabigat, hindi siya yung buwagag na magaan. Ito, tsaka ang ganda ng cabbage. Tingnan nyo naman, napakalinis na sa loob. Yung may mga cabbage kasi minsan, yung loob niya yung parang may sira-sira. Pero ito mas magaganda siya mga katrip. And mga katrip, bili na rin tayo ng sili kasi wala na tayong sili doon. And yung sili dito, kuha lang tayo ng konti, siguro mga 200 fils to 150 fils, marami na yan mga katrip. Pili lang tayo dito at piliin lang natin yung ano na, yan yung may dilaw-dilaw na mapula, malapit na pumula, para malapit na huminog na sili. Kasi meron dito puro green yan eh. Pero kadalasan kasing kinukuha talaga namin dito puro green kasi nga para hindi kaagad masira. Kasi pag ano, sayang din naman. Sayang pag nasira lang. Yan, syempre si Alan na yung pumipili. Kaya ikaw na bahala dyan, Alan. Kayang-kaya mo na yan, bro. Yan. Kaya lang mga ka-trip, sayang kasi nga yung ano natin, yung tawag dito, yung audio natin nasira naman mga ka-trip. At hindi na narinig kung ano yung sinasabi nila, sayang nga at nasira. Pero okay lang yan, tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung video natin. And syempre meron tayo dito gusto mag-subscribe sa atin, empleyado dito sa Nesto. Thank you, thank you so much bro. Thank you so much sa pag-subscribe. Sayang at bumati rin siya. Kaya lang hindi natin narinig yung boses niya. Indian. Thank you, thank you my friend. Thank you, thank you so much. And keep watching. Thank you so much. And Lan, tuloy-tuloy <laughs> lang si Alan, tuloy pa rin, nagmimili pa rin ng sili. Hindi pa rin siya tapos. Yan, natapos na rin si Alan sa pamimili ng sili. Sa wakas natapos na rin siya. Yan, ngayon balikan na natin yung pinalinis, yung nilinis na isda. Yung mackerel at saka yung tilapia. Yan, thank you so much bro. Thank you so much. Yan, wala yan. Walang charge yung paglinis nila mga katrip. Kaya ayos-ayos dito, ayos na ayos dito. Nasa iyo na lang yung kung bigyan mo sila ng tip. Kapag may extra ka, bigyan mo na lang tip yung mga tawag dito, mga empleyado. Yan, at daan tayo dito. And may nakita tayo mga kabayan na nandito at namimili din sila. Siyempre, nandito sa Pipino. Sayang lang mga kabayan, pasensya na at yung audio natin nasira. And bumati pala sila. And then sabi niya, bakit si ate taga Bacolod, Ilongga, City of Smile. Ang laki daw ng pipino. Nagjo-joke pa dyan si ate, kaya lang sayang nga, sayang, sayang na sayang talaga yung audio.
Nagjo-joke kasi siya dyan. Sana narinig nyo kung ano yung sinasabi niya, pero sayang. Next time na lang ate, pag nagkita tayo ulit. Yeah, bumati na lang kayo <laughs> ulit dyan. And then, nagpapasubscribe si ate. At syempre ito, binigyan natin ng mga sticker natin, Trip TV Vlog sticker. And thank you so much mga ate. Ingat lagi, ingat kayo lagi. Ayan si ate, talagang ano to, happy-happy lang, komedyante. Kaya lang sayang. And si ate nakapula, at bali may pinapasubscribe siya. Subscribe nyo na rin mga katrip, at kinunan ko na rin ng video para masubscribe kung. Ayan po, pinapakita po ni ate yung channel niya. Bali yung channel niya is Rose Briones 65. Yan mga katrip, Rose Briones 65. Paki-subscribe nyo na lang po. Thank you so much. Thank you rin po mga ate. Thank you po. Ayan, punta naman natin dito ngayon yung mga chocolate section. Chocolate at saka yung mga biscuit na pwede pa sa lubong. Ayan mga katrip, 1 dinar 290 fils. Bali itong cooked. Ayan. Ayan, marami na yan, no? Isang box na ganyan is 1 dinar 295 fils. Ayan. Pwede na pang pasalubong yung mga katrip kung gusto nyo. And then yung dairy milk is 645 fils, isang packet na ganyan. May kamahalan din kasi hindi naman yan nakasale. Tapos meron pa dito nakasale. Tingnan natin lahat kasi yung nakadilaw na ganyan yan. 1 dinar 395 fils. 1395 fils. Ayan, Twix. Ayan, isang box na yan. Ayan mga trip, nakakita ko dito ng paa ng tupa. Bali, 5 piraso yata yung 6 na piraso. Ayan, masarap din yan. Sarap yan isigang mga katrip. Collagen. Mayaman sa collagen yan kasi yung malagkit parang ano siya, paa ng manok. Yung ano. Pero syempre dahil tupa yan, medyo may angtong ng konti, kailangan nyo lang linisin na maayos, pakuluan, tsaka tapon nyo. Tsaka yung itlog dito mas mura, 1 dinar 195 fils. Unlike sa ibang grocery, pag hindi sale po yan mga katrip, umaabot yan ng 1 dinar 550 fils. Kaya 1 dinar 195 fils, bali nakasave na po kayo ng 400 fils. Sayang din naman yan. At saka itong mga biscuit na to is 590 fils. Itong, yan, milk. Tawag dito, Milk Bix. Tapos yung 545 fils, yan yung Tiffany. Mga biscuit yan. Mga Indian biscuit yan mga katrip. Pero masarap din yan. Masarap din yung mga biscuit na yan. Eh, lalo na pagpasalubong or gusto nyong kainin, dito lang.
Yan mga katrip, tingnan naman natin dito yung mga palaman. Bali naka 15% off siya. Lotus yung pangalan. Bali caramel spread. Yung caramel flavor. Yan. Mura na yung mga katrip. Dalawa ng piraso na yan. And syempre meron din siyang biscuit na kasama kung gusto niyo bumili. Meron din siyang biscuit at meron din siyang pangpalaman. At nakita natin dito yung croissant, bali 6 na piraso na yan, 7 days croissant, 495 fils yung croissant. Expiration siya ng 7 days. Kasi pag binili mo yan mga katrip, bali 150 fils yata isa pag binili mo sa bakala. Kaya mura na yan. Bali 6 na is 495 fils. At yung mga mantika dito yan, yung 5 liters na mantika, sunflower oil. Bali umabot siya ng 2 dinar 350 fils. Pero ano na yan, 5 liters na yan mga katrip. Kung gusto niyo maramihan yan, pwede na kayong bumili niyan. Pwede rin pampasalubong. Pwede mo rin ipapackage yan. Pero syempre, kailangan ibalot mo pa ulit ng isang timba yan kasi baka mabutas. Sayang din naman. And then may mga fish fillet din dito. Yung fish fillet nila is nasa 990 fils. Yung isang balot ng fish fillet na yan. Masarap din yan. Pag magaling kayo magluto niyan, prito-prito lang yan or sarsyado, masarap na yan. And then syempre itong peanut na yun, itong ice cream. Yan, masarap yan mga katrip. Bali 6 na piraso na yan is 500 fils lang. Kulang-kulang 100 fils yung isa. Kaya kuha tayo niyan at syempre kain na natin. Masarap ngayon yan sa taglamig. <laughs> Bali parang pinipig flavor. Yung mga nagtitinda kung sa Pilipinas, yung mga nagtitinda-tinda lang. Pero masarap yung pinipig flavor. Kahit sa atin masarap din yan. And dito, punta naman natin yung sa mga manuka nila, chicken. Dito frozen. Dito lahat mga katrip frozen yan lahat. <clears throat> Bali 201.95 fils yung Pedrex. Bali dalawa na yan mga katrip. Parang 1.1 kilo. Pwede na rin yan. Mura na yan. Bali nasa 1 dinar 100 yung isang piraso. Bali dalawang piraso na yan. Dito rin sa kabila is 2 dinar 175. Yung sa Dia 1 dinar 295. Breast part yung sa Dia na yan. Yan, naka breast part lang 1 dinar 295. Pero yung isa, yung ito naman, tapioca yan. Sabi ni Alan, ano ba to? Sabi ko, ano, kasaba. Tapioca. Bali dito sa isa yung sira, bali 2 dinar 1 dinar 750, 2 dinar 175 fils. Bali 2.2 grams na. Okay na rin, mas mura. Mas mura siya. Kaya okay na yan. Sale mga katrip, kaya punta na kayo dito.
Ayan o, may pop rice din sila dito. Naalala ko tuloy nung bata yung nilalagay sa ano, sa plastic na maliit, yung parang ice candy. Tapos nilalagay yan. Kung sino nakakaalala na nung bata kayo mga katrip. Siguro kinagawa nyo rin yan, yung pop rice na yan. And then puntahan natin dito yung mga spices. Yung mga flavored nila dito. Kasi pag dito kasi mga katrip, lalo yung mga Indian, ang dami nilang spices. Dami nilang nilalagay sa pagkain nila. Kaya masarap din talaga yung pagkain nila. Pero kung maano mo, kung kaya mo yung spices na nilalagay nila kasi sobrang dami talaga. Ayan o. Tingnan natin dito, meron silang mga chili powder. Ayan. Yung chili powder is 2 dinar 950 fils ang kilo. Ito naman yung paprika. Ayan, marami yan mga katrip. Meron din turmeric. Mayroong masala. Marami palang klase ng chili ah. Yan oh, iba-iba pala ng ano ng chili. Yan, chili din yan. Pero may mga flavored yung chili nila. Tapos yan, yung kinuha niya garam masala yan. Yan yung mabenta dito mga katrip. Yan, garam masala. Kailangan syempre pag marunong ka mag-mix, lagay mo sa ano. Ito masala din dito. Ito meat masala, and then meron din chicken masala. Meron din fish masala. Kaya marami yan. Yan chicken. Yan chicken masala naman yan. Yung meat masala yung isa. Tapos ito yung iba, flour na yan, organic flour. And syempre meron din black pepper. Ito naman is ano yung masala to? Fish masala. Yan. And yan, thank you so much brother. Tsaka yung staff talaga dito naka full mask talaga siya. Pati sa ulo niya kasi powder kasi yung mga katrip. Kaya kailangan naka-mask ka talaga dyan kasi aatsingin at aatsingin ka dyan. Yan, may mga sweet. May mga sweet din silang benta dito pero hindi ko alam kung paano kainin yan. Hindi ko pa natitikman yan. Ito yung solid subscriber natin dito sa Nesto mga katrip. Bali, siya yung unang nag-subscribe sa atin dito sa Nesto. Kaya thank you so much bro. Kailan sayang, hindi narinig kung ano yung sinasabi niya. Binigyan pa ulit ako ng papel. Pero tapos na kami. Tapos na kami mamili mga katrip. Bali magbabayad na kami. Sabi ko thank you so much. Bali sa susunod na lang. Bye bye. Thank you bro. Salamat sa pag-subscribe.
Bali yung Downy pala dito mga katrip, mura na rin. Nasa 825 fils yung Downy isa. Ano na yan, concentrated Downy na po yan. Kaya para makatipid, bili na kayo dito. 825 fils kasi pag normal na nasa 1 KD rin yan. Minsan nga umabot pa yung 1 dinar ruba. Depende. Yan, bali magbabayad na tayo mga katrip at uwi na rin tayo. Hello sister. Tingnan natin kung magkano yung napamili natin. Ayan mga katrip, magpe-payment na tayo. Ayan. Tingnan natin kung magkano yung bayarin natin ngayon. Yan, umabot ng 4 dinar 85 fils yung binayaran natin. Meron na tayong tilapia, mackerel, tsaka pusit. Kaya sulit na sulit. Kaya thank you so much mga brother and sister. Thank you, thank you, thank you sa panonood. And yan mga subscriber natin mga katrip. And nakita pa natin sila ate, yung kanina. Yan, kumaway pa sila. And thank you so much ate sa pag-subscribe. May bago na naman tayong subscriber. And then syempre, buksan na natin yung pinamili natin kaninang ice cream. Yan. Habang naglalakad kami ni Alan pauwi mga katrip. Bali, kainin na namin tong ice cream. Syempre, habang malamig. Habang malamig yung panahon, kainin natin yung ice cream. Tingnan natin kung okay ba. Ayan na, yung ice cream natin mga katrip. Hindi naman siya ganun kalaki, hindi din ganun kaliit. Tamang-tama lang yan. Syempre, ayos na ayos siya sa taglamig. Napaka perfect. Perfect siya sa taglamig mga katrip. Kahit na malamig, pag kumain ka ng ice cream, mas maganda kasi nga, mas maano mo yung lamig. Kasi malamig din yung kinakain mo. Malamig na malamig din kinakain mo. Parang mas maganda siya sa katawan. Mas nalalabanan mo yung lamig sa labas pag kumain ka ng ice cream. Kaya try nyo kumain ng ice cream habang malamig. Kaya yung mga Amerikano, kahit mataglamig talagang kumakain sila ng ice cream. Kaya okay naman pala siya. Yan, umirit pa tayo ulit ng isa mga <laughs> katrip. Parang di tayo na kontento doon sa isa. Kumuha tayo ulit ng isa. Sarap eh. Panalo. Kaya 500 fils lang, okay na. Yan, syempre dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood mga katrip. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, at subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa ating bagong video. Thank you so much and God bless and bye-bye.